So may, ayan guys, oh. Ayan. Ako nang kukuha. Ako na. Hindi mo naman abot eh.
Abot mo rin ba, ante?
<laughs>
Ako na maghawak.
Tara, kape tayo. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo sa aking channel. And for today's video guys, ito po nagre-ready po ako papuntang simbahan. Actually today ay Sunday, September twenty-four, twenty twenty-three. Trivia lang pala guys. Itong damit ko ay pinutol ko yan or pinutol ko yan, ginupit ko po siya kasi medyo mahaba sa akin. Kaya lang guys, hindi pa po siya natatahi. Kaya ang gagawin ko po guys, kasi bit ko po siya isuot ngayon kahit hindi pa po siya natahi. So ang naisip ko na lang po guys na gawin ko ay patungan ko na lang po or magsuot na lang po ako ng skirt para po matakpan ang hindi pa natahi na aking pinutol na dress. So tingnan po natin guys kung ano po ang magiging outcome ng ating outfit of the day. In fairness naman po guys, maganda po ang outcome ng ating outfit na napili ngayon kahit ganito po or ginawan po natin ng paraan. And ang skirt po na napili natin ay maganda din po kasi may belt po na nakakabit dito, which is maganda po yan para sa akin kasi medyo payat po tayo. And ito po ang ating O O T D para sa ating pagsimba ngayong Sunday. So andito na po tayo guys, malapit sa simbahan from National Highway, which is nasa National Highway po tayo. Mag-turn left po tayo kasi ang location ng simbahan ay nandun po. At this time po guys, tapos na po ang misa. And uh, ang mga bata po ay pupunta po sa may altar and mag-bless po sila kay Father. So ayan po ang aking pamangkin, si Jewel.
What you did there?
Father bless me.
Bless Father?
We said Abba.
You bless Father.
After po ng mass, ayan po ang aking kapatid kasama po ang kanyang anak at may pupuntahan po sila kasi magpapa-signature po sila. Kasi ang kanyang anak ay nag-aaral sa isang Catholic school and every Sunday sa simba ay meron po silang parang attendance. No? Kailangan po ng signature.
Hi, nanay.
Uh, I've always loved the way you look at me. Stare at the stars, feel the summer breeze. Taking my time to align all the thoughts in my head. If you need me, I'll be waiting for you. If you want me, nothing I wouldn't do. I hope you're feeling it too.
She's stuck inside my mental. She got a body like a temple. Even though she drives me crazy.
Father, Son,
She's pretty like a four K sunset. Blue-eyed baby from the Midwest. Body so bad when she undressed. If I was your ex, I'd be upset. Little bitty know who's up next. Big brown boy with the big flex. I know that you know I'm the one. She's stuck inside my mental. She got a body like a temple.
That is iPhone. That, that is iPhone. No. And I want to go to a ticket house.
No, lobat. Lobat na, lobat.
And ayun po guys, nung morning ay nagsimba po tayo and ngayong hapon po, ang time po ngayon ay three thirty ng hapon, same day, Sunday, September twenty-four. Pupunta po kami ng aking pamangkin sa dagat. Actually, ang low tide po na, ang low tide po ngayon ay uh, ganitong oras or I think mga four or five. So pupunta po kami ngayon.
So ayan po guys, medyo, hindi lang medyo, may tubig pa. May tubig pa naman kasi dagat.
Taob pa.
Taob pa. So mag-aantay po kami hanggang maya-maya konti.
Alas kwatro. Alas kwatro trenta.
Uy, lagyan natin ng plastic yung ulo natin para hindi kaagad mabasa kasi medyo umuulan-ulan pang konti.
So, babasain tong bag. Wait lang.
Hindi.
Ako lang? Wala.
Ay, nakikita yung plastic sa ulo ko. Sige, doon ka. Video mo ako. Babalikan kita maya-maya. Ay, ayan.
Hi, guys!
Hi guys!
Wait lang. Isa pa.
Inabutan po kami ng ulan and uh, buti na lang is meron po kaming dalang payong. Ayan. So, hinihintay lang po talaga namin na mag low tide para makakuha po kami ng mga seashells and everything. At pupunta po kami doon banda.
I'm fine, but it wasn't you.
And, ayan, magsalita ka.
I don't wanna be. Hi, guys! So, mamaya kapag nag-low tide, ma kukuha na po kami ng mga seashells doon po sa malayo-layo. Dahil nagki-crave na ito. So guys, may nakita po kaming boat. Ayun po.
Ayun guys, so paalis sila. Kahit umuulan, paalis sila. Yung mga fishermen. Guys, mas maganda pag nakasapatos kayo pag pumupunta sa dagat kasi syempre yung mga bato-bato yan eh. Kasi ano, mas comfortable.
Pero sa beach, sa beach,
Sa beach maganda din naka-shoes pag maliligo kasi may mga bato-bato din dun eh.
hindi. So guys, kita pa ba?
Ay, yung mga, pa, mga ano rin, yun no, yung mga,
Ayun po yung mga fishermen.
nakita ko siya no. Ano bang tawag doon sa Tagalog yan?
Puno.
Yung mga ano ba? Pump boat.
Bangka.
Ay, mga bangka.
Mga bangka.
Wala itong pag-alis natin dahil umuulan.
Meron pa isa doon.
Uy, ang layo na nila.
Asan na sila?
Ay, oh. Ang bilis, no?
Papunta sa laot, mga fishermen, ang dami, ay ala no, may dalawa pa doon, tapos may isa nang nakaalis.
Ayun po.
Tapos kami nandito lang nakatayo kasi hinihintay namin mag-low tide.
Ayun.
Please.
Ingat ka, auntie, ah.
Ito na, dito ako dito sa part na to. Huwag kang gagalaw dyan ha. Maganda yung kinalalagyan natin.
Opo. So guys, may hawak ako ng payong. Gusto ko siya i-zoom in.
I-witness dito eh.
So guys, sila ay ang na ano ko, paalis na po sila. Papunta doon.
Mang, mga mangingisda.
Yes. Para pang ulam nila bukas.
Pantinda.
<laughs> Oo nga.
Bakit kaya nag-aalisan sila sa ganitong oras? Anong meron?
Ayoko dyan.
Oh, ganyan kami magkahawak. <laughs>
Hmm.
Hindi ko naman matutumba kaya hinawakan kita eh. Oh, oh. <laughs> Ayun pa, may paalis. Uy, ang daming nag-aalisan guys.
Hmm.
Oh, tingnan nyo. Oh. Pakita, wait lang. Hinto ka muna, aray ko. Stop.
Ala, ayoko dito.
Ay, dyan ka muna. Sige, stop. Pakita natin ang mga nag-aalisan ng mga fishermen dito po sa aming bayan.
Ayoko. Hmm. Uy, ante. <laughs>
Happy?
Yes.
Oh, kanina pa kasi niya, sabi niya punta tayo sa bato na yan dyan.
Dahil nakagalaw-galaw.
Ayun guys, doon banda may nag-aali, may uma, may paalis na naman.
Dali na, ante. Ante. Hala, naka, nakabaon naman.
Paalis po sila. Tapos meron din po dito sa malapit sa amin, may paalis din po.
Dito pa. Ito.
In fairness guys, tingnan nyo. Maliwanag na, lumalabas na ang liwan. Ay, ang daming tao pala doon. Kate, tingnan. Bye! Ingat po kayo sa laot. Ang layo na nila, oh. Naga, naka-zoom lang to guys. Ang, pero malayo na sila. Yan. Yun, oh.
Hindi kita pag-board.
Ayan, busy-busy siya, oh. Tingnan nyo, oh. Kanina pa yan dyan sa area na yan. And, ayan. Oh, saan mo gusto pumunta?
Hindi ko alam.
Hmm, alam nyo guys, ano kasi, may mga ano siya, parang,
Oo. Kailangan malaki.
mm-mm. Dati, alam nyo yung maliliit pa kami, ang daming mga ganyan, as in, ang dami talaga.
Sarap. May malaki, may maliit.
Ibang-iba na talaga ngayon. Ang, at saka ano, mostly malalaki talagang makikita mo. Yung mga ganito guys, oh. Ay, ayaw mag-focus. Focus!
Ito pa, oh.
Saan yung malaki? Ay, ito pala, ito.
Ito, T V.
Mas malaki pa ang nakikita namin sa mga ganito.
Ayun pa, oh. Ayun pa, oh.
Kunin ko guys, parang naglalaway-laway.
Hoy, lumapit ka sa... Ay, asa na yun?
Ay, ayan oh, tingnan nyo oh, nung, ay! Ayan oh guys.
Wala. Tututukan ko pa.
Parang ganyan. Yung parang sa snail. Oh, may dumi pa yung kamay ko. Ay, ito guys oh, dalawa. Oh, tingnan nyo, snail.
Oh.
Tapos kunin ko yung isa ha, dadahan-dahanan ko lang.
Nakakain ba yan, ante?
Ayan oh, tingnan nyo oh.
Nakakain yan, ante? Ante, nakakain yan?
Ha? Hindi ko nga alam, pero nangunguha kami nito dati nung maliliit pa kami.
Pero kinakain.
Kinakain yata namin nun. Nasaan na yun? Ayan. Tingnan, pakita ko sa inyo ha.
Hmm.
Ayan, tingnan niyo oh. Siguro rich in collagen din to. Nasaan na yan?
Reach in?
Collagen. Ayan oh, tingnan niyo oh. Hindi lang talaga ako sure kung kinakain ba yun. Pero feeling, ay, yung nasa isip ko is kinakain namin yun dati nung maliliit pa kami. Baka kinakain yun.
Diyan tayo, malapit.
Ay, parang ano. Ayan guys, kasi hindi nga siya totally low tide. Nag, bali, pababa pa lang ang tubig. So, wala kaming choice kundi lang mag-stay dito. Kasi hindi naman po kami pupunta doon. Although mga bato-bato lang na mabababaw yan dyan. Parang dito lang din yan. Kaya lang, mas prefer na lang po namin mag-stay dito. So, dito na lang po kami sa mga kahoy-kahoy dito.
Maghanap-hanap tayo. Ito pa, mahanap ako. Yan.
Ang tawag po namin dito ay kapagatpatan or mga pagatpat.
Hmm. Video mo, ante. Kukunin ko.
I-video ko daw.
Zoom in.
Ayan.
Ito po yung loob niya.
Siguro ma ano to, itong,
Ay, snail nga! Ayun, oh.
oh, tingnan nyo guys, oh.
May sungay yan. Eh, sungay?
Ayan. Ito guys, alam niyo ang tawag dito? Ayan oh. Ma may, may ano yan, may mga malalaki na ganyan. Masarap yun. Pwede nga ito kano. Kung medyo malaki lang to guys, kuku kukunin ko yan at iluluto. Kaya lang sobrang liit.
Hanap.
Ito ko. Alam nyo guys, ayan. Ito. Ang tawag namin dito, ito to, ang tawag namin, ito ay, tapos ito naman, ayan, ay tarukog.
Ito oh.
Tarukog ang tawag namin dyan. So, pwede yan kilawin.
Suso?
Kilawin or lutuin. Ayan. Uy, tuhilon.
An.
Alam nyo guys, pag nangunguha, yung doon, pag halimbawa low tide, puro mga bato na yan. Tapos, ang ginagawa po namin pag nangunguha po kami ng mga seashells, ay sinisilip yung mga bato-bato na yan dyan, mga ganyan sa loob.
Magpalagay. Loob.
Tapos nandun sila. So, anuhin, anong tawag sa ganun?
Kukutsilyuhin.
Tutusukin or ano, basta gagamitan mo ng medyo sharp or medyo yung manipis lang. Ganun.
Na makakakita.
Basta sisilipin nyo doon, papunta doon kasi nandun yung mga mga seashells. So, ayun. <laughs>
Sakay to, yun.
So ito na po guys, pauwi na po kami. And dadaan po muna kami sa tinatawag po naming tulay, which is yun po ay underpass na tubig. Ito po guys. Ang tubig po dito guys ay diretso po, or ang uh, daloy po nitong tubig nito ay papuntang to, uh, I mean dagat. Trivia lang po guys, nung maliliit pa po kami, dito po kami naliligo at naglalaba. So ayan po guys, sa taas po yan ay National Highway po yan. Oh, underpass po yung tubig. Alam niyo po guys, ang tubig po na to ay malamig. So halimbawa mainit po ang panahon, napakasarap po maligo dito.
So, nandito po kami guys sa tulay. Tapos, makikita nyo yung bahay doon.
Huh? Where?
Doon, yun, malapit lang po din yung bahay namin dyan. Or before pa yan makarating dyan. So, baka gusto mo maglakad na lang tayo.
No.
No, ayaw niya maglakad guys. So, mag-aabang kami ng tricycle. Ayan. Teka lang. Okay, let's go.
Wala lang.